Alam nyo ba kung bakit nasa gym ako ngayon at nagbubuhat? Kasi nga, may humamon sa akin ng palakasan. Palakasan daw kaming kumain. Siyempre, dahil wala naman akong trabaho, pinalista ko muna kay Aling Edna, bayaran ko na lang sa katapusan. Para hindi ka naman lugi sa pagkain, papawis muna kami ni baby. Tamang pampagutom muna kami. Ayan, sige, takbo pa, takbo para mayugyog to. At mamaya pagpasok natin, eh yan, marami tayong makakain. Ge, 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 yugyog pa natin to, pampagutom. <laughs> So ayan, naghihintay nga tayo maging totoo yung nasa picture. Sana maging totoong pagkain to, hindi... <gasps> Wow, magic! O ayan guys, makikita nyo ng mga pagkain ng kambing. So guys, bago magkaubusan, agoy, nagkaubusan na. So ayan, bago natin umpisahan yung pagkain, kuha muna tayo dito ng mga maiihaw. Tapos yung mga cook na, yung iba, ikukook mo pa. Ayan, dami niyan, ayan oh. Hmm, ayan, ayan. Nandito yung mga pagkain yata ng mga kambing. Di ko maintindihan yung mga pagkain dito minsan, ayan oh. Ayan oh, meron pa dito mga uod style. Di ko alam kung ano ba to. Nauulam ba tong mga ulam na to? Ayan, manok. Ayan, marami sila dito eh. Klase-klase itong mga piniski na ito eh. Ayan oh. Oh, diba meron pa lasag na ito. Lagi ko nakikita sa ano. Ito. Ayan, jumplers. Mm. Ito hindi ko alam na mukha siyang display o totoo ba. Hindi ko alam kung nakakain ba mga pagkain na ito eh. Tignan mo oh. Oh, meron pang may green green. Ano ba tong green green na ito? May dilaw, may pula. May namu yung namumula-mula, masarap-sarap yun. <laughs> Hindi ko maintindihan yung mga pagkain na to, pero try natin kainin yung iba. Kung ano yung lasa. Kung baga nga sa asawa, tumikim tayo ng iba para... <laughs> Wag yun. Yung isa may nylon. Ano ba yan? Ang, ang gulo ng mga pagkain, pero masasarap siya guys. Hala, lalo na pag libre. Sarap talaga. <laughs> Ayan o. Mm. Ayan yung mga soft drinks. Pili ka lang kung anong mga iinumin mo dyan. Tapos nandyan yung fries, oh. O, ayan. O, bahala ka na kung anong pagtripan mo dyan, piski na. No? Ito yung price niya. Pinaikot-ikot lang tayo. O, kaya misis, kain lang ng kain hanggat libre. Kain lang. Lamutak lang tayo ng lamutak muna. Ha? Ipakita natin sa ina kung anong kaya natin. Kahit na mapuno tayo sa utang, kain lang tayo ng kain. <laughs> Oh, yan o. Relationship goal. Oh. Ah, sige, kain dito. Utang doon. Kain dito. Utang doon. Kain ulit dito. Tapos magtago-tago na tayo next week. <laughs> Oh, ubos na. Tara, tulog na. So mga Piniski, kakaupo tayo at paikot-ikot natin sa maliit natin tindahan. Nako, bigla ako nakaramdam ng gutom. Mabuti na lang kamo meron nagtitinda dito sa harap namin ng fried rice. Ah. So tatawid tayo. Eh no, nasa tawid lang oh, may nagkukumpulan. So tara na. Ayan na, fried rice half lang kasi gabi na. Alauna na. O ayan, half lang muna tayo. Ay, half lang pala, walang tayo.
<laughs> Tapos isang malupitang ham at isang skinless. At guys nga pala, meron silang mga tinda dito, mga beef loaf, nagluluto sila ng itlog, century tuna, or kahit ano pang pwede nyong iluto at lutuin. So, oh, gusto mo maging artista, di ba? Tapos pahiya-hiya ka, don't be shy. So, ayun guys, balik na tayo sa tindahan natin yan. Christmas na Christmas. <laughs> Relax lang kayo, nagtatago pa ako. <laughs> So ayun no, kahit anong pagkain talaga pag gutom ka na, lahat masarap. Pero may mas masarap talagang kainin sa madaling araw. Alam ko B one, alam nyo ang iniisip kong masarap kainin sa madaling araw. Ah, mga malisyosa. <laughs> So guys, dito ko na nga nginuya yung huling subo ko sa labas. Pero meron ako napansin talaga na customer na hindi nila pinapansin eh. Oh. Ayun oh. Hoy, ano ba kasi ang order mo? Ha? Oh, ano ba order mo kasi? O lasing ka na? Nakikipulutan ka lang dyan, no? Ba't di ka pinapansin? Magpaluto ka na. Buti pa to, hindi shy type. Ano, anong nangyari? Ba't nandiyan ka nakaupo? Pa-fried rice, fried rice, social? Hmm. So, ayan na nga, hindi talaga kompleto ang inuman kapag walang nagmamaoy. Agoy! So, ayan, lasing na nga ang Piniski.